Mayroon tayong kaluluwa. Hindi ito nakikita, ngunit ito ay tumatagal magpakailanman. Sa isang simpleng kahulugan, ang kaluluwa ang sangkap ng tao na hindi nakikita o nahahawakan. Ang kaluluwa ng tao ay nilikha ng Diyos at ang sentro ng pagkatao ng bawat tao. Ang kaluluwa ay pumapatungkol pagkatapos ng buhay na ito. Maaari itong maging malakas o mahina at maaari din itong mapahamak o maligtas. Kapag namatay ang isang tao, humihiwalay ang kaluluwa at agad na may patutunguhan. Ang ating kaluluwa ay may malaking halaga. Alam mo ba kung bakit? Narito ang apat na dahilan kung bakit mahalaga ang ating kaluluwa kaysa sa anumang bagay na meron tayo sa mundong ito. Number one, ang ating kaluluwa ay hiningahan ng Diyos. Sa Genesis chapter two verse seven, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Napakahalaga na malaman ang layunin natin sa buhay na ito at kung bakit napakahalaga ng ating buhay. Nilikha ng Diyos ang tao kung saan binigyan ng buhay. Ang tao ay naging isang buhay na nilalang. Ang kaluluwang ito ay may kakayahang makilala at maranasan ng Diyos. Higit sa lahat, ito ay may kakayahang magkasala laban sa Diyos, isang bagay na hindi magagawa ng mga hayop. Tayo ay ginawa ayon sa larawan ng Diyos. Binigyan niya tayo ng kaluluwa para mabuhay. Ang kaluluwa ay buhay natin, emosyon, kapasyahan at kung kilala natin ang sarili natin, kung sino tayo, ito ang kaluluwa ng ating katawan. Number two, sa ating mga kaluluwa nagmumula ang mga hangarin at mga pagpili na humahantong sa kasalanan. Ang bawat tao ay natutukso kapag siya ay naaakit ng sariling pagnanasa. Sa Santiago chapter one verse fourteen, natutukso ang tao kapag siya ay naaakit at nagpapatangay sa kanyang sariling pagnanasa. At ang pagnanasa kapag naitanim sa puso ay nagbubunga ng kasalanan. At ang kasalanan sa hustong gulang ay nagbubunga ng kamatayan. Saan nagmumula ang kasalanan? Natutukso tayo sa pamamagitan ng mundo, ng laman at ng dyablo. Ang ating mga kaluluwa ay malagkit sa kasalanan dahil sa ating makasalanang pagnanasa. Kapag dumating ang tukso, tinatanggap ito ng kaluluwa, niyayakap at pinanghahawakan mula sa loob. Sa puso ng tao nagmumula ang masasamang pag-iisip at mga hangarin. Lahat ng masasamang bagay na ito ay nagmumula sa ating loob, sa ating kaluluwa. Nais ng Panginoon na maunawaan natin na ang ating kaluluwa ang pinakamahalagang bahagi kung sino tayo. Ito ang pinakamahalagang pag-aari natin.
Kaya dapat natin itong pag-ingatan sa kasalanan.
Ang Diyos lamang ang tanging daan para mapagtagumpayan ng ating kaluluwa ang kasalanan sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa Kanya. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating pahalagahan, pakainin at alagaan ang ating kaluluwa dahil ito ay tunay na kritikal dahil sa katotohanan ng kamatayan. Sinasabi sa Mateo chapter eleven verse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at nabibigat ang luba sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Maaari tayong lumapit sa Panginoong Hesukristo para sa kapahingahan ng ating kaluluwa.
Number three, ang kaluluwa ay mananatili magpakailanman. Ang ating mga katawang lupa ay mabubulok, ngunit ang ating kaluluwa ay mananatili magpakailanman. Kaya sinabi sa Mateo chapter ten verse twenty-eight, sa Mateo chapter ten verse twenty-eight, huwag matakot sa mga pumapatay ng katawan, ngunit hindi makakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Ang kaluluwa ay mananatili pagkatapos ng kamatayan ng katawan, kaya naman napakahalaga nito. Ang ating kaluluwa na nasa loob natin ay hindi nakikita, ngunit ito ay tumatagal magpakailanman. Sa buhay na ito, kailangan nating malaman kung ano ang nakataya. Maaaring sinusubukan mong iligtas ang iyong buhay at mawawala ito. Ngunit sinabi ng Panginoong Hesus, kung ibibigay mo ang iyong buhay sa akin, ililigtas ko ito. Kaya't kung sinisikap mong makuha ang lahat ng bagay sa mundo, anong mapapala ng iyong kaluluwa kung ito ay mapapahamak naman? Sabi nga sa Marcos chapter eight verse thirty-six, ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundo, pero mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa? Number four, ang kaluluwa ay makakaranas ng walang hanggang kagalakan o paghihirap. Kapag namatay tayo, ang ating mga katawang lupa ay mabubulok, ngunit ang kaluluwa ay may pupuntahan alinman sa dalawang lugar. Isinalaysay ng ating Panginoong Hesukristo ang kwento ng dalawang lalaking namatay. Ang mahirap na pulubi ay namatay at inilibing, ngunit dinala sa piling ni Abraham sa langit. Namatay rin ang mayaman at inilibing, ngunit siya'y nagdusa sa daigdig ng mga patay. Ang punto dito ay napakasimple. Ang kamatayan ay kumukuha ng buhay mula sa katawan, ngunit hindi mula sa kaluluwa. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang kaluluwang nagkasala ay mamamatay. Ito ang walang hanggang paghihirap. Sa Ezekiel chapter eighteen verse four, narito ang lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa na nagkasala ay mamamatay. Nakikita mo ba ngayon kung bakit napakahalaga ng iyong buhay? Ang bawat taong nabubuhay sa mundo ay may kaluluwa, at ang lahat ng mga kaluluwang iyon ay magpapatuloy pagkatapos ng buhay sa mundo. Ang tanong ay saan? Ang kaluluwang tumanggi sa pag-ibig ng Diyos ay isinumpa upang pagbayaran ang kanyang mga kasalanan magpakailanman sa apoy na hindi namamatay.
Sa Roma chapter six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon.
Ngunit ang mga kaluluwa na kumikilala sa kanilang sariling pagkakasala at tumanggap ng biyaya ng Diyos ng kapatawaran, sila'y mabubuhay magpakailanman kasama ng kanilang pastol at hindi na sila mangangailangan pa ng anuman. Ang ating kaluluwa, ang hindi nakikita at walang hanggang bahagi, ay ang bahaging nag-uugnay sa atin at sa Diyos. Ito ang nagpapaiba sa atin kaysa sa lahat ng iba pang nilikha sa planeta. May mas mahalaga pa ba kaysa sa ating kaluluwa? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.